Mga ka-farmers, mayong aga sa inyo tanan. Welcome sa Ruben Seedling Farm. Ang aton subong nga tanom, makita ninyo, uh, mayroon kita watermelon. Oh. Bag-o ni nga watermelon. Kag mayroon man kita melon. Ara nga melon. Makita ninyo mga ka-farmers, healthy ang iyang uh, dahon. Kin-seedling nato ni sang May one. May one, twenty twenty-five. Nagagawa ng iyang mga gamot, oh, mga ka-farmers, oh. Uh. Ang nami sa aton nga variety kay halos one hundred percent ang tubo. Itanom na nato ni siya karon. Start na kita tanom sa hapon. Bisan pasulion mo ni siya ka-farmers, oh, hindi siya madagdag tungod nga nami sang iyang uh, tubo. Kung hina nang iya tubo, na dasig na siya mapusa ang iyang uh, kumpos, no? Muna siya mga farmers ang aton nga melon. Ang area nga tamnan naton, ari oh, makita nyo, tabunan pa ni naton karon sang plastic mulching. Kay subong nga panahon, uh, pakadto na ta sa rainy season. Ang advantage sang plastic, uh, para na sa hilamon kag sa ulan. Kay hindi naton mapakot ang panahon subong. Basi gulpi lang mag-ulan. Pero subong kanami gid sang panahon, I hope nga mapaboran sa hasta mga July. Target naton nga harvest mga July second week ang sang July o first week sang July ma-start na kita harvest. Mo man naton nga watermelon, no, araw kita ninyo. So gin-direct, gin-direct naton siya nga i-expose sa init para nga kung itanom na naton, uh, automatic hindi na siya ma-stress sa init. Iti na anad na siya sa init mo. Mo nang bintaha mga ka-farmers sa seedling sa watermelon, kung halin sang gamay, i-expose mo na sa init. Kag ang aton seedling subong mga ka-farmers, ari na siya sa mga fourteen thousand. No, good for two point five hectares. Muna siya subong aton nga nagtanom diri sa aton nga uh, farm.
Um, abangan nyo mga ka-farmers kung magtanom na kami, anong amon nga practices, kag kung paano namon siya i tanom, kag uh, kung paano naton siya i uh, bunuhan, no? Okay, kadtuan ta naman to sa piyak kay tsikon tang ilang obra kay nagatakod na sila sa plastic. Kaya na makita nang gina-prepare nila takdan sang plastic. Kay karon sa hapon masugod na kita tanom sa aton nga sandiya kag melon. May ngagaw gapon tapos kay nag uh, takok ang abo ngalin sa burkan. Tigin untatan na nay subong. Ito mayo naman ang panahon.
Kag uh, hindi masyado expensive.
Eh, padayon ta naman ang pagtakod sa uh, plastic mulch.
Ina mo na mo, no. Gakuha kami sang stick. Tapos butang sa kilid para nga mas bakod siya. Ah, puton gamay kag i clip.
Mm.
Mula na siya ka simple, no? Wala na kami gagamit sang mga alambre. Kaya ang alambre mas delikado pagkatapos mo na cut. O may tendency nga ma ano kita matunok. O, may ara kami nga ginimo nga ang, ang stick naton, ang iyang nga nipis mo na ginahimo namon pangtusok. Ini mo na ginahimo namon pang clip sa kilid. Uh, para nga bakod siya. Kay may tendency nga kung wala na mo tahon mo lang magisi. Di mo na mo ginahimo para nga mas bakod kag hindi siya dali-dali magisi. Ah. Muna na siya kadasig mga farmers. Mm-hmm. Ang dami niyong kuha nyo.
Kaya ko na taliwis ito.
Wala taliwisaw.
Na
Pump ng tao.
Taliwis na sa dalam tayo, no?
Taliwis. Yung batangan mo bang sa ngamo ni bang ha?
Oo. Dalam.
Oo.
Lalam. Wala pa lang.
Di lang pagpatami nga butong anay red.
Ngina butongon na na sa madalam na.
Ayo nagakiwi sa.
Sa may butong tayo.
Oh, sige, kay kamara na sa kuwayan. No. Kuwayan. <laughs> Wala nag
Are mo na.
Lumayan butang bisa.
Are are drib lang kamo are do. Red red na bulikan diri si kita ya. Para nga dati. Ha?
Kastar ko lang.
Are are do.
Ah, kabalo des dalam.
Gani. Ah. Ini. Ini na kamo ko. Di ang tadaan mo na. Eh. Kiwe ah pa. Hindi daw, hindi na. Amo na nag nipis nipisa lang nag. Amo na na to king paraw to dagko mo. Tubuan lamon da sili. Ana gana ito.
Ano? Tiura lang.
Mga laki na ton paka reporter eh.
So sila oh.
Gani Dolpo.